Good morning mga Marcy! Yan, nakikita nyo yung aking mga adens na may takip na plastic cups. At kung mapapansin ninyo, may mga parang basa-basa siya kasi umulan kagabi. Ginawa ko to kapag gabi, nilalagyan ko siya ng plastic cups para maproteksyonan ang kanilang mga buds at magtuloy-tuloy ang mga bulaklak. Tingnan nyo to. Ayan. Bulaklak na po yan kasi pag lagi pong nauulanan, hindi po siya nagtutuloy-tuloy. Tapos sa umaga po, tinatyagaan ko siyang tanggalin para mainitan ng sikat ng araw. Ayan po, kaya hindi po siya nahuhulog. Oh, di ba? Sana po nakatulong ang ganitong tricks. Ito po'y base lamang po sa aking karanasan. Salamat po. Ayan, tatanggalin na po namin.
Bakit tatanggalin mo? Ha?